Leo, makinig ka ng mabuti. Paano kung sabihin ko sa'yo na may isang tao dyan na napanaginipan ka at nagising siyang umiiyak? Hindi ito aksidente. Sa paniniwala ng mga Pilipino, ang panaginip ay nakatagong wika ng kaluluwa, at kapag may luhang pumatak sa isang panaginip, ibig sabihin hindi na kayang itago ng puso ang katotohanan. Hindi mapakali ang kanilang espiritu dahil sa'yo, at ang uniberso mismo ang nagpapadala ng mensaheng ito ngayon. Kung mananatili ka hanggang dulo ng video na ito, malalaman mo kung bakit patuloy kang ibinabalik ng kapalaran sa kanila, at kung paano tuluyang magbabago ang buhay mo. Leo, maligayang pagdating. Kung narito ka ngayon, hindi ito aksidente. Inakay ka ng uniberso tungo sa mensaheng ito dahil may dalang bagay na matagal nang inaasam ng puso mo. Sa paniniwalang Pilipino, ang panaginip ay hindi kailanman basta panaginip lang. Isa itong tulay ng espiritu kung saan lumilitaw ang nakatagong katotohanan, mga damdaming matagal nang itinago, at pati na rin ang mga palatandaan ng kapalaran. May isang tao na matagal nang nagdadala ng alaala mo sa kaibuturan ng kanyang espiritu, at muling lumitaw ito sa tanging lugar na hindi niya kayang kontrolin, ang mundo ng panaginip. Ang kanilang mga luha ay patunay ng ugnayang hindi na nila maikakaila. Ito ang dahilan kung bakit nakakaramdam ka ng biglang kilabot, kung bakit bumabalik ang isip mo sa kanila, at kung bakit paulit-ulit na binubulong ng uniberso ang kanilang pangalan sa iyong kaluluwa. Manatili ka sa akin, Leo. Dahil sa pagbabasang ito, ilalantad natin ang lihim sa likod ng kanilang mga luha, ang kahulugan ng kanilang panaginip, at ang kapalarang patuloy na nagdurugtong sa inyong mga landas. Ang mensahe ng panaginip. Leo, kapag may nanaginip tungkol sa iyo at nagising na may luha, hindi iyon basta simpleng panaginip lang. Sa paniniwalang Pilipino, kapag umiiyak ang isang tao habang natutulog, iyon ay ang kaluluwa na nagsasalita ng mas malakas kaysa sa isip. Ang mga luha ay hindi galing sa nakikita ng mata, kundi sa mga damdaming ayaw ng itago ng puso. Hindi ito random, isa itong pahayag ng katotohanan. Nakita ka nila, Leo. Sa katahimikan ng gabi, nang wala ng hadlang ang kanilang mga depensa, lumitaw ang iyong anyo. Napuno ng presensya mo ang kanilang panaginip, at ang mga damdaming matagal na nilang ibinaon ay hindi na nakayang manatiling nakatago. Sinubukan nilang mamuhay na wala ka, kumbinsihin ang sarili na naka-move on na sila, pero laging natatagpuan ng kapalaran ang paraan para sirain ang ilusyon. At sa banal na espasyo ng panaginip, lumantad ang kanilang tunay na damdamin. Bakit sila umiiyak? Dahil pinaalala ng panaginip ang lahat ng kanilang nawala. Binalik nito ang mga alaala na pilit nilang nilimot, ang halakhakan, ang koneksyon, ang pagkilala ng inyong mga kaluluwa sa isa't isa. Isa itong sakit na may kasamang pananabik, lungkot na may kahalong pag-asa. Ang kanilang mga luha ay hindi lang dala ng pagsisisi, ito ay patunay din ng malalim na pagnanasa na muling magkaroon ka sa kanilang buhay.
Madalas sabihin ng matatandang Pilipino, kapag napanaginipan mo ang isang tao, siya ang laman ng iyong isipan bago ka matulog. Ibig sabihin, kung lumitaw ka sa kanilang panaginip, ito ay dahil malalim ka nilang iniisip bago sila nakatulog. Ngunit sa pagkakataong ito, mas malalim pa, napakalakas ng enerhiya mo, Leo, na tumawid ito sa kanilang malay. Ikaw ang naging bisita ng kanilang espiritu. Ito rin ang dahilan kung bakit baka ramdam mo rin ang kakaibang bagay nitong mga nakaraang araw. Napansin mo ba ang mga gabing hindi mapakali? Ang biglaang pagpasok ng kanilang alaala sa isip mo? Ang totoo, kapag tumatawag ang isang kaluluwa sa panaginip, nararamdaman din iyon ng kabilang kaluluwa sa kanyang paggising. Isa itong di nakikitang sinulid na nagdurugtong sa inyo, gaano man kalayo ang pagitan. Ang panaginip na ito ay hindi lang simpleng alaala. Isa itong mensahe mula sa uniberso. Sinasabi nito na may mga damdaming hindi pa natatapos, na hindi pa naghihilom ang kanilang puso, at na ang kabanata nyo ay hindi pa tuluyang sarado. Ang mga luha ay patunay na hindi nila matatakasan ang isinulat ng kapalaran. Leo, hindi ka lang bahagi ng kanilang nakaraan. Isa ka pa ring bahagi ng kanilang kasalukuyang espiritu, at sa paraang hindi nila maamin, bahagi ka rin ng kanilang hinaharap. Ang panaginip na ito ay kumpisal ng kanilang kaluluwa, isang tahimik na pag-iyak na umaabot sa iyo, umaasang maririnig mo ito, at umaasang muling pagdudugtungin ng kapalaran ang inyong mga landas. Ang kanilang nakatagong damdamin. Leo, mas lumalim pa tayo. Kung ang panaginip ang naging kumpisal, ang mga luha naman ang ebidensya ng bigat na patuloy nilang dala sa puso. Nagising silang umiiyak hindi lang dahil sa mga alaala, kundi dahil nananatili pa ring nakatanikala sa iyo ang kanilang puso. Maaaring hindi nila masabi ng hayagan, ngunit madalas ang katahimikan ang nagtatago ng pinakamalalakas na katotohanan. Sa paniniwalang Pilipino, kapag hindi mapakali ang isang kaluluwa, lumilitaw ito sa panaginip. Ang hindi masabi ng puso, ipinapakita ng panaginip. Ang mga bagay na hindi nila maamin sa iba, inilantad ng kanilang espiritu sa sandaling iyon ng kahinaan. At Leo, ito ang ibinunyag, kailanman hindi sila tumigil na magmahal at mag-alala sa iyo. Sinubukan nilang kumbinsihin ang sarili na mas mabuti ang buhay na wala ka. Nagkunwari silang matatag, sinabihan ang mga tao sa paligid na naka-move on na sila, at marahil nakipag-ugnayan pa sa iba. Ngunit sa pinakaloob-looban ng kanilang pagkatao, nanatili ang isang puwang na ikaw lang ang makakapun. Kaya dumaloy ang kanilang mga luha. Dahil sa kaibuturan nila, alam nila ang katotohanan na walang ibang taong nakahipo sa kanilang kaluluwa gaya ng ginawa mo. Leo, hindi ka malilimutan. Hindi ordinaryo ang iyong presensya. Dala mo ang enerhiyang nag-iwan ng permanenteng bakas sa puso at kaluluwa. Maaaring makilala ng isang tao ang daan-daang, kahit libo-libong iba, ngunit kapag ikaw ang kanilang nakilala, may nagbabago sa kanilang kalooban.
At para sa taong ito, napakalakas ng pagbabagong iyon na kahit ang layo at katahimikan ay hindi ito mabura. Bakit nila itinago ang damdaming ito? Takot. Takot sa pagtanggi, takot na hindi sapat, takot na muling harapin ang sakit na sila mismo ang nagdulot. Minsan, ang mga taong pinakamalalim ang pagmamahal sa atin ay sila ring nananahimik dahil iniisip nilang ang katahimikan ang magliligtas sa kanila mula sa mas malaking sugat. Ngunit laging may paraan ang kapalaran upang ilantad ang katotohanan. Kaya dumating ang panaginip. Kaya bumagsak ang mga luha. Nararamdaman mo rin ba ito, Leo? Ang biglaang bugso ng emosyon, ang mga alaala nilang biglang pumapasok sa isip mo. Hindi iyon aksidente. Iyon ay ang kanilang enerhiya na umaabot sa iyo. Sa kulturang Pilipino, tinatawag itong hila ng kaluluwa, ang hatak ng espiritu. Kapag malalim ang ugnayan ng dalawang kaluluwa, nararamdaman ng isa ang pananabik ng kabila, gaano man kalayo. Patuloy pa rin nilang sinusulyapan ang buhay mo sa tahimik na paraan. Patuloy pa rin silang nagtataka kung kumusta ka. At kahit hindi nila aminin, ikinukumpara pa rin nila ang lahat ng tao sa'yo. Kaya wala talagang tunay na pumalit sa'yo sa kanilang puso. Hindi ka lang basta isang bahagi ng kanilang nakaraan, ikaw ang kanilang hindi natapos na kwento, ang dasal na nananatiling walang tugon. Hindi na nakatago ang kanilang damdamin, Leo. Inilantad na ito ng uniberso. At kahit masakit, malinaw ang katotohanan, ikaw pa rin ang iniiyakan ng kanilang kaluluwa. Ikaw pa rin ang tinatandaan ng kanilang kapalaran. Mga palatandaan mula sa uniberso. Leo, ang uniberso ay hindi kailanman nagsasalita ng tahasan, nagsasalita ito sa pamamagitan ng mga palatandaan. At kapag may nanaginip tungkol sa iyo at nagising na umiiyak, hindi lang iyon basta emosyon nila, ito rin ay kumpirmasyon ng uniberso na may mas malalim na katotohanan. Ngunit ang panaginip ay isang bahagi lamang. Matagal nang nagpapadala ang uniberso ng iba pang mga senyales, hinihintay ka lang nitong mapansin. Balikan mo ang mga sandali kung kailan bigla kang kinilabutan, kahit mainit ang panahon, o nang ang isang alaala nila ay biglang sumagi sa isip mo. Nakakita ka na ba ng paulit-ulit na numero gaya ng 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, o 8, 88? Sa paniniwalang Pilipino, hindi ito mga aksidente. Tinatawag itong paalala ng kapalaran, mga paalala na galing sa tadhana. Sa bawat pagkakataon na lumilitaw ang mga senyales na ito, pinatutunayan ng espiritual na mundo na buhay pa ang kwento niyo. Sinasabi rin ng matatanda, kapag napanaginipan mo ang isang tao, siya ang iniisip bago matulog. Ngunit kapag paulit-ulit o sobrang malinaw ang mga panaginip, hindi na ito basta iniisip lamang, ito ay mga mensahe ng kaluluwa. Kung mulit-muli kang lumilitaw sa kanilang mga panaginip, ito ang paraan ng tadhana para ipaalam sa inyo pareho na ang mga damdaming hindi natapos ay hindi maaaring manatiling nakabaon magpakailanman. Isa pang palatandaan, ang biglaang paglitaw ng mga kanta, lugar, o amoy na nagpapaalala sa kanila.
Maaaring isang awitin ng pag-ibig sa radyo ang marinig mo at agad kang dalhin sa mga alaala nyo. Maaaring mapadaan ka sa lugar na minsan niyong pinuntahan at biglang bumigat ang puso mo. O baka naman naamoy mo ang isang pamilyar na halimuyak at agad kang nadala pabalik. Hindi ito mga random na bagay. Ito ay mga bulong ng uniberso, siguradong paraan para hindi mo malimutan ang ugnayan na umiiral pa rin. Ramdam mo ba ang hatak, Leo? Ang hindi maipaliwanag na bugso ng pag-iisip tungkol sa kanila tuwing gabi, o ang biglang tibok ng puso kapag may bagay na nagpapaalala ng kanilang presensya. Iyon ang tinatawag na hila ng kaluluwa. Sa espiritualidad ng Pilipino, kapag magkadugtong ang dalawang kaluluwa, hindi iyon kayang sirain ng layo. Sa halip, malayang naglalakbay ang enerhiya, lumilikha ng mga munting sandali ng koneksyon. Minsan, mismong kalikasan ang sumasalamin dito. Napansin mo ba ang kakaibang panahon kapag naiisip mo sila, tulad ng biglang pagbuhos ng ulan, o tila mas maliwanag na buwan? Ito ay mga kosmikong salamin ng enerhiya ng emosyon. Ipinapakita ng mundo sa labas ang bagyo o kapayapaan na nasa loob. Lahat ng mga palatandaang ito ay nagtuturo sa iisang katotohanan, hindi pa tapos ang koneksyon mo sa taong ito. Patuloy na hinahabi ng uniberso ang mga di nakikitang sinulid upang muli kayong mapalapit. Maaari mo itong baliwalain, ngunit habang mas sinusubukan mong tumakas, mas lalong lumalakas ang mga senyales. Sapagkat ang tadhana, Leo, ay hindi gustong binabaliwala. Kaya't sa tuwing mararamdaman mo ang mga kilabot, makikita ang mga numero, at muling darating ang mga panaginip, tandaan mo ito, direktang uniberso na ang nakikipag-usap sa iyo. At malinaw ang sinasabi nito, ang pag-ibig, gaano man katagal maantala, ay palaging natatagpuan ang daan pabalik. Ang sakit ng pagkakahiwalay. Leo, kung ang mga panaginip ang naglalantad ng katotohanan at ang mga palatandaan ang nagkukumpirma ng tadhana, kung gayon ang nasa pagitan ay ang sakit ng pagkakahiwalay. Minsan, ang pinakamalalim na sugat ay hindi nakikita sa katawan kundi tahimik na pasan ng puso. Ang taong nakapanaginip sa iyo, na nagising na may luha, ay may dalang sakit na hindi niya kailanman lubos na naipahayag. Maaaring ngumiti siya sa harap ng iba. Maaaring nagkunwari siyang matatag, nagpo-post ng mga larawan, ipinapakita sa mundo na naka-move on na siya. Ngunit kapag bumaba na ang gabi at sumapit ang katahimikan, doon lumilitaw ang katotohanan. Sumasalita ang kanyang kalungkutan. Ramdam ng kanyang espiritu ang kawalan. Paalala ng kanyang mga luha na ang pagbitaw sa iyo ay kailanman hindi naging totoo, isa lamang itong maskara na sinuot niya upang makaligtas. Sa paniniwalang Pilipino, kapag hindi mapakali sa gabi at hirap makatulog, ibig sabihin hindi payapa ang kaluluwa. Kapag hindi mapakali, may kulang sa puso. Iyon mismo ang kanilang kalagayan. Namumuhay sila dala ang mabigat na bigat ng pagkawala, ang pagkawala ng iyong halakhak, ng init mo, ng enerhiyang minsang nagdala ng kapayapaan sa kanila. Kahit pilitin nilang itago, hayagang ipinakita ng tadhana ang kanilang pagdurusa.
Pag-isipan mo, Leo. Bakit kaya dumating ang panaginip sa ganoong makapangyarihang paraan? Bakit kaya sila nagising na may luha? Dahil ang sakit ng pagkakahiwalay ay sobrang bigat na para itago pa. Wala nang nagawa ang kanilang espiritu kundi ilabas ito sa tanging ligtas na lugar, ang mundo ng panaginip. Matagal na nilang pasan ang pagsisisi, mga tanong, at maging ang pagkakasala. Madalas nilang itanong sa sarili, paano kung nanatili ako? Paano kung iba ang pinili ko? At ang mga tanong na ito ang nagpupuyat sa kanila tuwing gabi. Maaaring hindi nila masabi ng hayagan, ngunit alam ng kanilang puso na nawala sa kanila ang isang bagay na bihira, isang bagay na mismong tadhana ang nagbigay sa kanila, ikaw. At ikaw rin, Leo, hindi mo rin ba naramdaman ito? Ang kirot kapag naaalala mo sila, ang bigat sa dibdib tuwing bumabalik ang ilang alaala. Iyan ang salamin ng kanilang sakit na sumasalamin sa loob mo. Ang mga kaluluwang pinagbubuklod ng tadhana ay madalas nakikibahagi sa emosyonal na unos, kahit magkalayo. Kaya minsan, nakakaramdam ka ng lungkot na walang dahilan, iyon ang kanilang dalamhati na umaabot sa iyo. Ang pagkakahiwalay ay kailanman hindi madali. Ngunit kapag pinagbubuklod pa rin ng uniberso ang dalawang kaluluwa, ang pagkakahiwalay ay hindi wakas kundi pagsubok. Isang pagsubok ng lakas, ng pagtitiis, ng pananampalataya. Ito mismo ang pinagdadaanan niyong dalawa ngayon, ang tahimik na pagdurusa na nagpapatunay kung gaano kalalim ang ugnayan. Leo, ang sakit ng pagkakahiwalay ay hindi nilikha upang wasakin ka. Ito ay upang gisingin kayong pareho. Upang alisin ang mga ilusyon at ipakita kung ano ang tunay na mahalaga. At sa pamamagitan ng sakit na ito, inihahanda kayo ng uniberso para sa isang bagay na mas dakila, dahil ang pag-ibig na nakaliligtas sa distansya at katahimikan ay pag-ibig na laging pinararangalan ng tadhana. Pagbabago at susunod na kabanata. Leo, matapos ang sakit ay laging may kasunod na pagbabago. Ang pagkakahiwalay ay hindi ginawa upang parusahan ka, ito ay paghahanda para sa inyong dalawa sa mas dakilang bagay kaysa sa dati. Hindi kailanman sinasayang ng uniberso ang sakit. Bawat luha, bawat gabing hindi mapakali, bawat tanong na walang sagot ay hinuhubog ang inyong mga kaluluwa para sa bagong kabanata. Pangpanagini na ito, ang pangitain ng iyong presensya na nagpaiyak sa kanila ay hindi lamang mensahe ng kalungkutan. Isa rin itong hudyat ng pagbabago. Ibig sabihin, ang kanilang espiritu ay nasa puntong babaligtad. Ang mga itinago ay umaangat na. Ang mga itinanggi ay pilit ng humihiling na harapin. At ang mga nabasag ay naghahanap na ng paggaling. Sa paniniwalang Pilipino, may kasabihan, kung kayo ay para sa isa't isa, kahit anong layo, babalik at babalik pa rin.
Kung kayo talaga ang itinakda, walang distansya, katahimikan, o balakid ang makakahadlang. Ang panaginip na ito ay patunay ng katotohanang iyon. Muli nang hinihila ng tadhana ang inyong mga landas palapit sa isa't isa. Ngunit ang pagbabagong ito ay hindi lamang tungkol sa kanila, tungkol din ito sa iyo. Ikaw, Leo, ay higit ng tumibay. Pinasan mo ang sakit, tiniis ang katahimikan, at nanatiling bukas sa pag-ibig. Iginagalang ng uniberso ang ganitong uri ng tatag. At ngayon, ibinubulong nito, darating na ang iyong oras. Ano ang itsura ng susunod na kabanata? Nagsisimula ito sa kaliwanagan. Hindi na nila kayang itago pa ang nararamdaman nila. Pipilitin sila ng mga palatandaan, hahabulin sila ng mga panaginip, at gagabayan sila ng uniberso na ihayag ang katotohanan. Maaaring dumating ito bilang isang mensahe, isang biglaang pagbisita, o isang pagkakataong tila inorasan ng langit. Kapag dumating iyon, malalaman mong hindi iyon aksidente, iyon ay ang tadhana na sa wakas ay umaayon. Ngunit ang kabanatang ito ay hindi lang tungkol sa muling pagkikita. Ito'y tungkol sa paggaling. Kailangang harapin niyong dalawa ang mga sugat ng nakaraan. Hindi ibinabalik ng uniberso ang dalawang tao upang ulitin ang parehong pagkakamali. Ibinabalik sila upang isulat muli ang kwento, gawin ang sakit na lakas, at ang pagsisisi na karunungan. Kaya ngayon ang tamang oras para ihanda ang iyong sarili, Leo. Sabihin ang mga affirmations, linisin ang iyong enerhiya, at buksan ang puso mo sa darating. Isang simpleng ritual ang makatutulong: bago matulog gabi-gabi, ilagay ang kamay mo sa iyong dibdib at sabihin, "Pinalalaya ko ang nakaraan, tinatanggap ko ang pag-ibig, nagtitiwala ako sa aking kapalaran." Ulitin ito ng 3 beses at isiping napapaligiran ng gintong liwanag ang iyong puso. Ito'y mag-aayon sa iyong espiritu sa mga biyayang paparating. Inihahanda na ng uniberso ang entablado, Leo. Ang panaginip ang paggising, ang sakit ang aral, ngunit ang pagbabagong ito ang regalo. Hindi pa tapos ang iyong kwento, ito pa lamang ang simula ng isang mas makapangyarihang kabanata. At sa pagkakataong ito, dala nito ang pangako ng isang pag-ibig na mismong tadhana ang humubog. Leo, ngayong nakita mo na ang mga palatandaan, naramdaman ang enerhiya, at naunawaan ang kahulugan sa likod ng kanilang mga luha, may isang katotohanang hindi matitinag: ang kapalaran ay patuloy na kumikilos sa iyong buhay. Ang mga panaginip ay hindi aksidente. Ang mga luha sa gabi ay hindi walang saysay. Nagsalita ang uniberso sa bawat palatandaan, bawat alaala, bawat hindi mapakaling pintig ng puso. At malinaw ang sinasabi nito, hindi pa tapos ang iyong kwento. Ang panaginip ang naging pintuan. Ang kanilang nakatagong damdamin ang mga bulong. Ang mga senyales mula sa uniberso ang kumpirmasyon.
Ang sakit ng pagkakahiwalay ang naging pagsubok. At ngayon, ang pagbabagong iyon ay unti-unting nahahayag sa harap ng iyong mga mata. Lahat ng ito ay idinisenyo upang gisingin ka, upang ipaalala sa iyo na ang nakatakda para sa iyo ay laging bumabalik, gaano man ito katagal. Leo, dapat mong tandaan, hindi ka ordinaryo. Ikaw ay liwanag, lakas, at apoy. Iyan ang dahilan kung bakit hindi makalimutan ang iyong enerhiya. Iyan ang dahilan kung bakit tinawag ka ng kanilang kaluluwa sa panaginip. At iyan din ang dahilan kung bakit patuloy na hinahabi ng tadhana ang mga di nakikitang sinulid para muli kang ihanay sa kanila. Ikaw ang kaluluwang nagbabago ng buhay, at sa buhay ng taong ito, ikaw ang pagbabagong hindi nila kayang takasan. Ngunit sa ating pagtatapos, nais kong ituon mo ang pansin hindi lang sa kanila kundi pati na rin sa iyong sarili. Dahil ang uniberso ay hindi lang nagdadala ng kaliwanagan tungkol sa kanilang damdamin, ito rin ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na maghilom, lumago, at lubusang tahakin ang iyong kapalaran. Ang iyong landas pasulong ay puno ng kapangyarihan, pananampalataya, at banal na tamang panahon. Ngayon, itanim natin ang enerhiya na ito sa pamamagitan ng mga affirmations. Simple lamang ang mga salitang ito, ngunit taglay nila ang lakas na iayon ang iyong espiritu sa mga biyayang nakalaan para sa iyo. Sabihin mo ito sa iyong puso o bulong ng malakas. Sa bawat pagbigkas mo, isipin mong nakikinig ang uniberso, tumatango, at mas binubuksan ang pintuan ng iyong kapalaran. Mga affirmation para kay Leo. Pinalalaya ko ang sakit ng nakaraan at tinatanggap ko ang paggaling. Ako ay karapat-dapat sa tunay na pag-ibig at binubuksan ko ang puso ko upang tanggapin ito. Nagtitiwala ako sa mga palatandaan ng uniberso dahil ginagabayan nila ako tungo sa aking kapalaran. Ako ay magnetic, hindi malilimutan at pinagpala. Ipinapahayag ko ang kaliwanagan, tinatanggap ko ang pag-ibig, at nagtitiwala ako sa aking kapalaran. Ulitin ang bawat affirmation ng 3 beses. Damhin ang mga salita hindi lang sa isip kundi pati sa kaluluwa. Isipin mong napapalibutan ka ng gintong liwanag, nagpoprotekta, at umaakit lamang ng pag-ibig at biyayang nakalaan para sa iyo. Leo, ang mga luha sa kanilang panaginip ay hindi wakas, sila ang simula. Simula ng katotohanan, ng paggaling, ng pagbabago. Inihahanda ng uniberso ang isang bagay na higit pa sa nawala. Isang kabanata kung saan ang sakit ay nagiging karunungan, ang katahimikan ay nagiging katotohanan, at ang pananabik ay nagiging pag-ibig. Kaya't mahigpit mong panghawakan ang pananampalataya. Manatiling bukas sa mga senyales. At tandaan, ang kapalaran ay hindi kailanman nahuhuli. Palagi itong dumarating sa tamang oras, sa tamang paraan.
At kapag dumating ang sandaling iyon, kapag muling nagtagpo ang mga landas, kapag nagtagpo ang mga mata, kapag nagsalita na ang mga puso, mauunawaan mo na ang bawat luha, bawat senyales, at bawat gabing walang pahinga ay dinala ka rito. Sa pag-ibig na talagang para sa'yo. Sa kapalarang kailanman hindi nakalimot sa iyong pangalan. Sa hinaharap na matagal nang naghihintay sa'yo. Leo, angkinin mo ito ngayon. Sabihin mo. Paniwalaan mo. Isabuhay mo. Dahil ang iyong kapalaran ay unti-unti nang nahahayag.